Kung isa kang magulang, anong ine-expect mo sa anak mong 5 years old or kindergarten 2 pagdating sa subject na reading, writing, and mathematics? Ito ang aking 3 bases based on my experience sa pagtuturo ng kindergarten. Hi! I am Joylie Luis, isa akong teacher and your teacher for today. Ano nga ba ang ine-expect mo pagdating sa reading? At least ang bata ay meron siyang kakayahan na makapagbasa ng letter sounds. Ito kasi ay malaking advantage pagdating niya sa grade 1. Meron kasing mga bata na mabilis pumick up or advance ang kanilang kakayahan. Pwede mo rin dyan ituro ang kanilang syllables. Kahit na sinabi sa atin na letter sounds lang ang ituturo sa kindergarten, pero kung kaya pa ng bata, pwede mo nang ituro ang syllables. Pwede mo nang ituro ang words, phrases, and even sentence. Basta kaya ng bata. Huwag mong pipilitin kung hindi niya kaya. And then, ano naman ang ine-expect natin na kakayahan ng isang bata pagdating ng mathematics? Ang bata ay dapat marunong na ng 1 to 10 or 1 to 20. Sabi ko nga, merong batang mabilis pumick up. Merong bata na kaya na ang 1 to 100, which is lesson na nga yan ng pang grade 1. Ngayon, ano pang ina-expect natin? Simple addition, simple subtraction. Paano yon? 1 digit lang. 1 plus 1, 1 plus 3, 2 plus 4, mga ganyan. So, kung hindi kaya ng bata, huwag pipilitin. Tandaan natin na merong mga late bloomer. Ano naman ang ina-expect natin pagdating sa writing? Pagdating sa writing, ina-expect na natin na makakahawak sila ng lapis na gaya nito. Pero paano kung hindi? Itong mga batang ito, naniniwala ako na nagpa-practice sila ng kanilang writing sa school. Pero ang hawak ng teacher, lalo na sa public school, ay 1 is to 25 ang maximum in 3 hours. Na madidivide yun. Kung lahat sila ay hindi marunong magsulat, madidivide yung oras. Pasok ngayon ang responsibility ng isang parent. Ngayon, responsibility mo na isang magulang na guidean o tulungan ang iyong anak right after class. Pag uwi ng bata, tulungan mo siya magsulat ng basic, mga vertical lines, mga horizontal lines, basta lang makasulat sila ng blue to blue or mga letters, magsusulat sila ng red to red, malaki man o maliit na letters. Ngayon, pwede mo rin silang turuan ngayon sa bahay ninyo magsulat ng pangalan. Real talk po tayo, realization. Oo, meron silang experience sa school, pero mas lalawak ang kanilang kakayahan kung tutulungan mo pa sila sa bahay, 'di ba? Mas ma-firm kanilang foundation or mas mare-reinforce pa ang kanilang kakayahan. Mas mapapalawak mo ang kanilang kakayahan. Kaya nga may mga batang advanced because of the parents na merong guidance sa kanila.
Naniniwala ako sa famous na kasabihan na doing the same things over and over again and expecting a different result is insanity. Ngayon, kung gusto mong mas okay pa ang result ng bata at mas gusto mo pa mas advance yung bata sa kanyang kakayahan at mas mapapalawak pang kakayahan, kailangan ang responsibility ng parents. Meron na siyang firm foundation at may bonding pa kayo. That's all the expectations or that's all the basis na pwede kong maibigay sa'yo pagdating sa 5 years old. For more videos like this, please follow my FB page. Adios for now.